Meron din pong panawagan na mag-issue ng uh, formal denouncement ang administrasyon sa practice of red tagging and penalize mm-hmm. those who violate it.
Makakarating po yan sa Pangulo.
Good afternoon po, Usec. Kaugnay po nung, ah, yung sikat na sikat ba the scatter na yung nalululong na rin dito sa tinatawag na scatter dahil madali lang pong ma-access online.
Mm-mm.
Ah, marami yung nababaon sa utang at nasisira yung buhay at maging yung kanilang pamilya dahil po sa online sugal. Ito po ba ay ah, yung negatibong epekto ng online na sugal ay ah, ah, nakarating na sa Pangulong Marcos?
Particular dito sa larong uh, scatter. So handa na ba kayo mag-donate ng inyong organs? Ako willing, except my heart. Ang puso ko para sa asawa ko lang. Hmm. <laughs> Uh. <laughs> Ayan. Okay, ready na po tayo sumagot ng inyong mga mahihirap na katanungan, M P C.
Thank you, Chloe. Next question, Eden Santos, Net twenty-five.
Good afternoon po, Usec. Kaugnay po nung, ah, yung sikat na sikat ba the scatter na ah, binabanggit po, ano.
Mm-mm.
Ah, alam natin naman natin na hindi lang po shabu, cocaine o iba pang illegal drugs ang ah, nakaka-addict. Ah, sabi po marami nating mga kababayan yung nalululong na rin dito sa tinatawag na scatter dahil madali lang pong ma-access online. Ah, marami yung nababaon sa utang at nasisira yung buhay at maging yung kanilang pamilya dahil po sa online sugal. Ah, may mga viral post na po sa SOCMED kaugnay nito. May mga endorser din po ng mga kilalang mga personalidad. Ah, may mga billboards pa nga po na nakakalat sa EDSA. Ito po ba ay ah, yung negatibong epekto ng online na sugal ay ah, ah, nakarating na sa Pangulong Marcos at ano po yung maaaring gawin ng ating gobyerno tungkol dito ah, para po maiwasan yung mas ah, malala pang ah, negatibong epekto nito?
Opo, uh, nakakalungkot po dahil um, marami sa mga kababayan natin ang nagugumon sa sugal. Kung gagamitin lamang nila ang kanilang uh, um, utak, ang kanilang pagdiskarte, hindi na sana sila poproblemahin ng gobyerno. But dahil hindi nila makontrol ang sarili nila sa pagkagumon sa sugal, ay kailangan pa silang uh, intindihin. But anyway, ang pamahalaan naman ay para sa kababayan natin. Nakausap po natin si Attorney Jeremy Luglug, ang A F, uh, A V P ng Electronic Gaming Licensing Department. Particular dito sa larong uh, Scatter. Ayon po sa kanya, ang Scatter po ay uh, isang game na ino-offer ng mga licensed gaming website. So kapag ka po ito ay inoffer naman ng isang licensed gaming website, um, nakokontrol po ito, namomonitor po ito, at uh, kung ang pamilya man ay nagkakaproblema sa kanilang kamag-anak dahil nagugumon sa sugal, maaari po sila agad pumunta sa PAGCOR para po maban ang tao na ito sa paglalaro. Ang problema po ngayon ng gobyerno ay marami pong illegal na gaming website. At um, meron na po silang seven thousand website na naipasara. Ito ay uh, ipinapaalam, pinapaalam po sa D I C T para po maipasara. Yun lamang po, kapag ka po naipasara, mag-iiba na naman ng website. So, pero hindi po um, titigil ang PAGCOR at ang D I C T sa pagtanggal ng mga ganitong klaseng website. Kaya lamang po ay magiging paulit-ulit dahil uh, paulit-ulit silang nagbabago ng kanilang website. So tandaan po natin, hindi rin po tutulugan ng gobyerno ang ganitong klaseng mga problema. At uh, sabi nga po natin, patuloy po sila nagtatrabaho para po ito ay um, masawata. At uh, sa tulong po rin ninyo, doon sa mga nag-e-endorso, kung ito naman po ay hindi lisensyado, huwag niyo na pong um, patulan ang ganitong klaseng mga pwedeng pagkakitaan.
Usec, since uh, sinasabi niyo po paulit-ulit lang kahit na ipasara, uh, wala po bang uh, plano ang uh, administrasyon ng Pangulo para po ito ay ipatigil na lang din kagaya ng ginawa sa POGO na pinaban po?
Hindi po kasi siya ay maiko-compare sa POGO. Sabi nga po natin, ito po ay nanggagaling sa illegal website. So, ang tangi lamang po natin gagawin ay laging patanggal, ipasara, uh, through the D I C T, itong mga illegal website na to. So, yun po yung nagiging problema dito. Pero hindi nga po ito titigilan. Kahit paulit-ulit silang pumapasok, uh, yung website nila at naa-access ng mga kababayan natin, paulit-ulit din po silang tatanggalin. Pero ang pakiusap ko sa ating mga kababayan at sa mga pamilya, kung ang inyong mga kamag-anak naman po ay nagugumo na sa sugal, ipag-alam lamang po ninyo sa PAGCOR at mabilis po itong aaksyonan.
Meron po bang hotline or ano na pwedeng uh, puntahan ng mga kapamilya nila para dun mag or personal saan pupunta sa opisina ng PAGCOR?
Uh, pakiti, ma, meron po uh, sa website po ng PAGCOR kung papaano po ito ma-access dahil madili, mabilis daw po kapag ka po inyong uh, inireklamo ang inyong kamag-anak na nagugumon sa, sa sugal, madali po nilang mapapatanggal at mababan ang kamag-anak sa anumang platforms.
Maraming salamat, Eden. Next question, Pia Gutierrez, A B S C B N.
Hi ma'am, hingi lang po kami ng detalye sa upcoming trip ni Pangulong uh, Marcos sa Japan.
Okay, uh, kaaalis lang po ng Pangulo patungong Japan. Opo. Ngayong araw. Uh, sa pagkakaalam ko po, siguro habang nag-start po tayo dito ay uh, papalipad na po ang uh, eroplano papuntang Japan. Mm, more or less, more or less. So, ang magiging caretaker po ay si E S Lucas Bersamin, Secretary Conrado Estrella at si Secretary Sonny Angara. Ang pagpunta po ng Pangulo doon ay para po pasinayaan, puntahan at uh, ipagmalaki ang uh, pavilion ng Pilipinas sa nasabing uh, World Expo sa Osaka twenty twenty-five. Dahil ito po ay uh, nagtatampok po ito ng mga, of course, yung mga mayayaman nating uh, kultura at uh, ang magaganda nating landscapes. At uh, ito po ay uh, isa sa parte para po mas lalong mapalawig natin ang turismo sa bansa. Maliban po dito ay magkakaroon po ng business meetings ang ating Pangulo at uh, magkakaroon din po ng uh, pag, uh, ang oras po ay ilalaan niya para sa mga kababayan natin sa nasabing bansa.
So, until when siya doon, ma'am?
By this weekend po siguro ang balik ng Pangulo.
So may meeting siya with the Filipino community?
Yes, meron po.
Uh, may meron din po ba siyang uh, pagpupulong sa mga opisyal sa Japan?
Ang pagkakasabi lamang po natin ay business meeting. So, yun lang po muna ang mabibigay kong detalye.
Alright.
Uh, follow-up question, Maricel Halili, T V five.
Magandang hapon, Usec. May we know kung sino-sino po yung kasama ni P B B M sa Japan?
Parang hindi ko po naitanong kanina. <laughs> Maliit lang po ang mga kasama. Maliit lang po yung uh, delegado na kasama po ng Pangulo. Pa. At uh, bibigyan ko po kayo ng detalye kapag nabigyan po ako. Hindi ko po nahingi. Mm-mm.
Uh, next question, Ivan Mayrina, G M A News.
Uh, Usec, before I go to my question, just uh, uh, one related on the Japan trip. Bakit ho kaya na-withhold ito mga information na to uh, na tungkol sa detalye ng trip ng Pangulo?
Na with, uh, wala po.
I mean, we, we weren't told about it until <laughs> today that you said na nakaalis na po. Which is unusual because usually when the president goes on a foreign trip, uh, may, may, may pre-departure briefing.
No, sa pagkakaalam ko po, inabalita naman kung kailan po ang kanyang pag-alis.
Hindi po.
Hindi lamang po siguro na, meron po ako nakita sa isang news. Kung saan po, opo, nakapagbigay uh, ng impormasyon.
Coming, uh, uh, coming from D T I but not officially mm-hmm.
Opo, meron naman po.
from, from Malacañang.
Hindi po siguro pa ako natanong. <laughs> Ngayon lang. Mm-mm.
Uh,
Kahapon, nag-press briefing tayo kahapon.
Mm, ah, hindi, wala po tayong um, um, siguradong tugon para dyan dahil ah, ito naman po talaga ay scheduled because of the ah, expo para sa pavilion na pinagmamalaki ng Pangulo.
Okay. If I may proceed to my question, ma'am, the U N Special Rapporteur has called on the Philippine government to ratify international human rights treaties, specifically the International Convention for the Protection of Persons from Enforced Disappearance. Uh,
Yes. Mm-mm. Nabasa ko po yung artikulo na to at natutuwa at ikinasisiya po natin na napapansin internationally ang ginagawa ng Pangulo at ng pamahalaan para paigtingin ang karapatan ng karapatang pantao at ah, para maaksyonan at pigilan ang enforced disappearances and extrajudicial killings na nagaganap nung nakaraang administrasyon. Ah, pinag ah, nabasa ko rin yung tungkol sa freedom of expression at ah, siguro naman po ay walang duda na ang freedom of expression ay ah, namamayagpag sa atin ngayon dahil ah, ang Pangulo pa mismo at ang gobyerno minsan ang siyang biktima ng fake news. Pero ang ah, sinabi po at ah, ang suggestion po ng U N um, Rapporteur, ito po ay ah, magandang suggestion at pag-aaralan po kung talaga pong dapat pa ring ah, sumapi, right? Ah, magiging mag-join sa I C C at ah, i-ratify yung ibang international human rights ah, law. So pag-aaralan po ito mabuti natin, Pangulo.
yes, ito hong, uh, yeah, th- there is indeed a call from the Special Rapporteur for the Philippines to open discussions for rejoining I C C.
Yes.
Is this something that's under consideration?
Sa aking palagay, opo, at ah, kaya lang hindi po ngayon na pag-uusapan ang bagay na yan. Pero sa mga gadi- ganitong suggestion, open naman po ang Pangulo para po ito ay mapag-usapan.
Meron din pong panawagan na mag-issue ng uh, formal denouncement ang administrasyon sa practice of red tagging and penalize mm-hmm. those who violate it.
Makakarating po yan sa Pangulo. Ah, kung ano man pong sitwasyon, yung pag-red tagging po, ah, mas maganda po siguro kung mabigyan po kami ng detalye patungkol po dyan para maipaabot natin sa Pangulo.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Ivan. Last question, Pia Gutierrez, A B S C B N.
Um, si Justice Secretary Remulla said that the Netherlands has denied the asylum request of former uh, Secretary Harry Roque, who is now seeking asylum daw po in Germany. Now he has denied it and said that it is fake news. Pero hingi lang po sana kami ng reaction sa palasyo, lalo na at uh, nanawagan na rin po kayo noon na umuwi na siya sa Pilipinas at harapin yung kanyang mga kaso.
Opo, tandaan po natin, sinabi nga daw po ni Attorney Harry Roque na fake news si ah, D O J, ah, si S O J Remulla. Siguro po, huwag natin kalimutan na may intelligence assets ang Department of Justice at ah, ibinibigay nila ang mga karapatang ah, impormasyon ah, sa Department of Justice. At ah, nagpapasalamat tayo because ah, Attorney Harry Roque has been telegraphing his punches and the government and D O J. We are ready for you.
With no more questions, Ma'am Cla- Um, follow-up question, Ivan Mayrina.
Usec, clarification lang just so we're clear. Ito ho sa openness to open discussions to rejoin I C C. Is this the President's position or your opinion?
Open po siya. Nung huli po kami nag-usap, dahil doon pa po natin ito napag-usapan, sinabi po niya na open naman po siya.
Thank you very much.
Thank you, Ivan. Usec Claire.
At isa pa pang balita, one hundred percent internet connectivity maaasahan sa lahat ng public schools sa Pilipinas. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ayusin pa ang edukasyon sa bansa. Paiigtingin ng Department of Information and Communications Technology ang pagkakabit ng internet sa lahat ng public schools sa bansa. Ang pangako ng ahensya, walang paaralan o estudyanteng maiiwan. Target ng D I C T na ma-connect sa internet ang eighty percent ng mga pampublikong paaralan ngayon, ngayong July. ninety percent sa August at one hundred percent naman sa katapusan ng taon.